Mga kakigol, dito ako sa Nipo, Pampanga mga kakigol, sa construction na Rockwell. Ito mga kakigol, oh. Itong isa hindi pa natapos, Rockwell din. Itong tinatayuan ko, Rockwell din to. Ito naman, itong bagong tinatayo, mall. Pero mga porma pa lang, di pa nabuhusan mga kakigol. Pero malapit lang to sa Clark International Airport mga kakigol. Nandun mga kakigol, oh. Grabing init dito mga kakigol. Parang malapit na yata itong araw. Kasi sobrang init. Yung nagtatrabaho lahat dito mga kakigol, kailangan magdala ng tubig para may mainom man lang. Dahil sa mainit mga kakigol, eh baka biglang ma-stroke dahil sa init mga kakigol. O grabe oh. Makita naman yung kakigol. Ang grabing init talaga. Oh. Oh, malapit dito sa bulkan mga kakigol, pero hindi ko alam anong pangalan tong bulkan mga kakigol. Kaya first time ko lang pumunta dito mga kakigol. Dito sa Nipo, Pampanga. O dito lang ang yung hanggang dito lang yung video ko mga kakigol. Thank you for watching mga kakigol.